Sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, matagumpay na nagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in English si Axellel Eldrei A. Domingo sa St. Louis University, Baguio City, isang proud na anak ng Barangay Cawayang Bugtong, Guimba, Nueva Ecija, at ngayon ay naghahanda na para sa Licensure Examination for Teachers. Para kay Axelle, ang kanyang tagumpay ay bunga ng sakripisyo, tiyaga at higit sa lahat ng inspirasyon mula sa kanyang yumaong ina na isa ding guro. Pumanaw ang kanyang ina noong 2020 dahil sa breast cancer, kasabay ng kanyang pagpasok sa kolehiyo. Bago ito mangyari, iniwan ng kanyang ina ang payo na kung sakaling wala pa siyang napipiling kurso, subukan niya ang edukasyon, isang mungkahi na kalaunay naging gabay niya sa pagpili ng landas.
Sabi niya po noon, baka hindi na nga daw po niya ako maabutan kapag college student na po ako, which is true po. Hindi po siya, namatay po siya nung 2020 grade, katatapos ko po ng grade 12 noon. Ayun po. And yun po, sabi niya po sa akin, kung hindi pa daw po ako makaisip ng course na kukunin ko sa college, try mo mag-education.
Pagbabahagi niya, hindi naging madali ang pag-aaral sa Baguio. Sa katunayan, tanging ang SLU lamang ang tumanggap sa kanya matapos hindi makapasok sa ibang unibersidad. Dagdag pa rito, naharap siya at ang kanyang ama sa hamon ng gastusin sa kolehiyo. Ngunit sa kabutihang palad, may isang kamag-anak ang tumulong sa kanya, isang tita na dati namang inalagaan ng kanyang ama noong bata pa. At para kay Axelle, ito ay isang patunay na kung anong kabutihan ang itinanim mo ay babalik sa'yo.
Na nagkatrabaho na si tita ko, parang it's her way of giving back po sa aking tatay. Parang ganun po yung story behind that. Kaya po, nakakatuwa din po na parang talagang sa totoo lang, yung you reap what you sow. Pag nagtanim ka po ng kabaitan, anihin mo din po yung kabaitan mula sa ibang tao.
Sa kanyang pagtahak sa landas ng edukasyon, nabigyan siya ng pagkakataong makibahagi sa SEA Teacher Exchange Program kung saan siya ay nakapagturo sa Indonesia. Dito niya mas lalong naunawaan ang kahalagahan ng pagiging isang inclusive at culturally sensitive na guro. Natutunan niyang igalang at isaalang-alang ang kultura, paniniwala at pinagmulan ng bawat mag-aaral, isang mahalagang aral na kanyang isasabuhay sa pagtuturo. Aminado si Axelle na dumaan siya sa mga sandaling gusto niyang sumuko, lalo na't mabigat ang demand ng pagiging future teacher. Ngunit sa tuwing siya'y panghihinaan ng loob, humuhugot siya ng inspirasyon sa mga taong naniniwala sa kanya, ang kanyang ama, mga kaibigan at ang alaala ng kanyang ina.
Nung maliit po ako, I always see her na nagpupuyat, kakagawa ng lesson plan, and I said to myself, Parang hindi po ako magti-teacher pagtanda ko po. Pero here I am now, mga how many? About 20 years after that, ayan, nakatapos po ako ng degree sa pagtuturo.
Ngayon, bitbit ang mga aral ng buhay at inspirasyon ng kanyang ina, determinadong makapasa si Axelle sa LET at magpatuloy sa pag-abot ng mas mataas na pangarap. Kabilang narito ang magturo, mag-aral ng masters at balang araw ay makapagtapos din ng doctorate degree. Payo niya sa mga estudyanteng nawawalan ng gana o tiwala sa sarili na humanap ng inspirasyon, maaaring pamilya, kaibigan o pangarap. Huwag kalimutang magpasalamat sa mga tumulong sa iyo at laging humingi ng gabay sa Diyos. At higit sa lahat, huwag kang susuko. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.